At tama na ang plastikan, mga
Ay, gano'n?
Ay, gano'n?
friendship.
Magpaplastikan lang tayo?
Oo.
Yan na lamang comment ng netizens nang malaman nag-unpalohan sa isa't isa sina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach.
<laughs>
Kesa lumalim pa ang tensyon, mas keri na raw na deadman na lang sila sa SOCMED at simulan nga ito sa pag-unfollow nila sa isa't isa.
Parang nga lumala, eh, kasi
Oo.
Alam mo, kasi ang nangyari kasi
nag-unfollowan, eh, 'di ba?
Ibig sabihin,
dyan yung mga fans kasi din eh,
Mm.
oo, 'pag nag-unfollow-han na, ano na
nagsimula eh.
Hmm.
'yan, affected, 'di
Oo.
Yes, mm.
ba? Kasi kumbaga, eh, hindi ka paano ba naman hindi ka maapektuhan, eh, lagi natin binabalita sa Marisol.
<laughs> Oo.
So, naapektado na talaga
Oh, tsaka,
Halos araw-araw yata yung
sila. <laughs>
oh, meron tayong Pia
ano na yan,
Hindi tayo
Heart.
binabalita natin, oo.
nawawalan ng hindi na tayo nawawalan ng Pia tsaka Heart tsaka Carlos Yulo, 'di ba?
Mm, correct. Oo, pagrampa lang sa ano, chok!
<laughs>
Oh, 'di ba?
Pero di ba totoo, apektado sila? Siguro nagbabasa rin sila ng mga comments na, oh, bakit ito si Pia, nandun na sa likod.
Mm. Tsaka yung mga nagpaparating. "Uy, naku, naku,
Oo.
Mm.
nakita mo ba yung ano?"
Oo.
Screenshot padadala,
May mga
Naapektado, di ba?
gano'n.
Yung nasa likod
Oo.
nagsusulsol sa dalawang 'to.
si Pia Wurtzbach, di ba?
Oo, kaya nga lagi daw
Nung rumampa.
Oo.
binabalita kasi sa mga nagsusulsol dahil nandito tayo sa Marisol.
Oo. Correct.
Oh. Pero yun nga, di ba, aminin natin na kahit paano apektado, kahit naman nung panahon ng Nora Vilma, di ba, may mga sulsul-sulsula
<laughs> Oo.
Ay, hindi.
na may kilala tayong,
Excuse me ha, hindi ka level ng Nora at Vilma ang Pia at ano, Heart.
hindi ko naman inaano, nililebel.
Na ano hindi yung mga ano, tsismis.
Ay, 'wag palang ikumpara sa ano, Nora at
Sabi ko, oo.
Hindi, ibig
Vilma.
Hindi, ang ibig kong sabihin,
sabihin yung kanilang conflict,
Mm.
yung kanila, oh,
Ay, hindi, malala pa rin ang conflict ng Nora at
oo.
hindi, ibig ko
Ibig sabihin
Vilma.
sabihin, may Nora Vilma rin na nangyayari dati na may sulsul-sulsula, may Maricel
No dati. Oo.
Pinapa-react lang kita.
William. Oh, nga.
Oo.
Alam mo, meron akong kilalang veteranong reporter na siya kwento ng kwento ng kwento against kay Ate B.
Oh, oh. Mm. Oh.
Dati ha, kwento siya ng kwento.
Mm.
Siyempre, kasi siya Noranian siya, na, pero ang maganda lang kay Ate B ha, at saka kay Ate Guy, hindi naka-apekto sa kanilang friendship dahil until now, friends sila at magkumare, di ba?
Mm.
Yung kwento ng kwento siya, kaysa si Vilma, ganun, ganun, ganun.
Yes.
Baka mamaya nakukwento niya yung kay Ate Guy, alam mo, ganun, ganun, ganun si Vilma, ganun. Siyempre, nag-iisip sila, ay baka nga ganun, ganun, ganun. Ah, kaya dapat hindi ganun. Walang marisolsol.
Pero sana, oo,
Kami lang ang
Ah.
going back
Going
marisolsol, ganun.
correct, going back to Pia and Heart, sana mag-end na rin, 'di ba?
back to Pia and Heart.
Kasi parang maliit lang naman ang industriya para ano, tsaka hindi na sila bata para may mga ismira na ganyan, 'di ba?
Oo. Correct. Kaya nga, tsaka hindi, wala naman ano, hindi naman sila ano, 'di ba, ba't hindi,
Hindi ano, pero
Oo.
oo, wala naman rivalry, 'di ba?
yung nagkita, pero nagkita nga daw sila
Oo. Wala naman silang show na
Ibang field naman sila.
sa Paris, nagdeadmahan na raw tuloy sila, di ba?
naglalaban, oo.
May mga ganong balita, eh, kung totoo man, di ba?
Hayaan na lang natin. Kung saan na lang sila komportable.